Hi guys, nagbabalik na naman ulit tayo, De Joya Gaming. Ako nga pala ulit si Paul, kung sa mga hindi pa nakakilala sa akin dyan. Medyo nag-iba yung boses ko. <clears throat> Hi guys! Hindi, may natulog na kasi. So guys, ito yung part 2 na worth it ba? Nakita naman sa title, ang Dolphin Scooter. Puro mukha na naman. Oh. <laughs> Well, guys, number 1, ayan, zoom my face. Ayan, zoom my face. <laughs> So guys, number 1 kasi, kung worth it ba itong Dolphin Scooter as a service is magastos siya, number 1. So, kung magastos siya, kaya mo naman, afford mo naman. Kasi, technically, ang worth ng isang pump belt is umabot ng 250. No? Sa mga hindi nakakailam dyan. Ay, yung rig. O, yung Class B, yun. Kung kayo sa mga Class B, sobrang bilis na mapigtal. Pero kung totoo, umabot ng 900, 800, o, di ba?
800. Yung orig.
Mahal.
Yung orig pero pareho lang yung quality.
<laughs> Alam mo, pinapatamaan na. Na-block na namin. Joke. At yung pagcha-charge, guys. Let's consider yung charging niya. As in, talagang sobrang tagal niya mag-charge kung lulubatin mo siya. Based dun also sa mga sinabi ko last vlog, no? So, sa kuryente, medyo tatama talaga siya. And, yun nga, kaya ako nasabi dun sa pump belt kasi unang-una, yung pump belt kasi goma lang yan eh. So, may chance talaga na mapigtal or mabana, okay? So, sa kuryente naman, guys, nakikita nyo, para ka nag-charge ng cellphone na 11. Tapos yung 11 na yun, sabay-sabay nakasaksak. Imagine nyo yun. Ilang volts kasi din to, di ba? So, yun lang yung number 1. Although, sa number 2 natin, hindi siya pwede sa malayuan. Pero, pag sa malapitan, good na good siya. No? Pamalengke, paghatid ng, actually, kung paghatid lang ng ano, ng bata, guys, depende pa rin, no? Depende. Or, kasi pamalengke kasi, depende din. Hindi ka pwedeng mag-imbak 10 kilong bigas dito. <laughs> No? Although, nakalagay sa ano niya, 250 kilos, eh paano kung nasa 200 kilos ka na? Or 260 kilos? <laughs> Sobrang bigat na. Ang laki no. Hindi, joke lang, no? <laughs> So, Hindi siya pwede sa malayuan, guys. One of the things na na-experience ko nung tinry ko siya pang malayuan, actually, pinanglalapod ko kasi to. Kung naalala nyo pa yung Lalapod, yung mga nakakilala sa Lalapod dyan, guys, isa ako sa mga naging tauhan ng Lalapod or partner ng Lalapod. Hindi naman kasi active tauhan, no? Kasi nga, pwede kang bumiyahe pag gusto mo, pwedeng hindi, di ba? So, the best part is sa Lalapod, pag malapit, no? Malapit lang, malapit yung bibila mong store, then malapit din yung pagdi-deliveran mong customer. So technically, yes, naging delivery man din ako ng Lalapod. And ang sarap mag-deliver, guys, kasi unang-una, yung scooter mo is kuryente lang gamit. Di mo kailangan maggasolina. Although, the down part with that is pag nalobat, no? Di ka na pwede bumiyahe. Maghihintay ka na ulit ng charge. So, ganun. Although, sa Lalapod kasi, na-experience ko, hindi naman lagi may order. No? Hindi siya laging may order. Siguro, in 2 hours, nakakaisang order ako. In 2 hours a day. No? Sa 2 hours ko, naghihintay. So, sa 2 hours na yun, guys, pwede ko isaksak muna yung si Dolphin Scooter. Habang nagcha-charge siya, naghihintay naman ako ng order. So, pag may pumasok na order, yun, bira, bunot, then takbo, di ba? So, yun. Ang experience ko lang, kaya hindi siya pwede sa malayuan is because bumibigay yung ano niya, yung pump belt niya sa malayuan. Pag sobrang layo na, and then nagdi-deliver ka ng mga pagkain, ang gagawin mo kasi, nasa dulo ka, no? May sinasabi yung nagka-camera. <laughs> Ano yun?
Napupunit?
Napupunit. Oo, yun. <laughs> Nababanat, no? Nai-stretch out sa sobrang gamit. So, hindi din biro na gamitin siya lagi, no? Sa malayuan, ganun. Although, 20 kilometers kaya niya, hindi rin biro na, o hindi rin dapat siya sinasagad, no? Sa limit niya. Well, sa akin kasi, mapapansin nyo, paano ako nakakapaglalapod even nagtagulan? So guys, hopefully, meron akong video na mapapakita sa inyo kung paano ko siya ginawang waterproof or water resistant sa ilalim. Kasi kung nakita nyo na, di ba, alam, may mga Dolphin scooter dyan. Pagtingin mo sa ilalim, battery, and then, andun na yung motor, di ba? Kita-kita mo yung motor, and then, yung mga wirings niya. So, paano siya maging waterproof sa baha? Na-try ko siya ilusong sa baha, guys, using the water resistant method na ginawa ko. Eto lang ginawa ko, guys. Simple lang. Ang ginawa ko, nilagyan ko yung, gumawa ko ng plastic. Malaki. Actually, yung plastic na ginamit ko, yung bubble wrap mismo nung scooter. And then, Vulcaseal. Di ba? Kaya idea na agad. Oh. So, Vulcaseal. Ginawa ko, bawat sulok ng scooter na yon, nilagyan ko ng plastic na yun, binulkasil ko. Siyempre, kailangan mo siya i-cut kasi may part doon na hindi uugma na pagka tinapal mo lang, natatakpan na lang. So, kailangan mo siya i-cut, no? Common sense. Well, yun. Kaya ako siya nagawang resistant is because of plastic, bubble wrap, and Vulcaseal. So, next here is Yeah, kung malayo nga, bike na lang o kaya motor. Pero kung wala naman kayo nun, sige, push nyo para may idea din kayo kung hanggang saan lang talaga yung limit niya. Pero hindi ko talaga ina-advise. Oh. So, nasa trip niyo yan. <laughs> Number 3 dito, bawal, ano to? Sana bangga. <laughs> Bawal mabigat. Hindi, yan lang. Bawal mabigat. Guys, real talk. Nakita niyo naman gaano kaliit itong Dolphin scooter na to. Lalo na nung sakyan ko na, lalo siyang lumiit. <laughs> No? Gaano siya kaliit, di ba? So, hindi siya pangdiinan, katulad nga sabi ko sa last vlog ko. Hindi siya pwedeng mabigat, guys. Kung mabigat ka na, sobrang bigat mo na, huwag ka na magdagdag pa. Although meron siyang yung baby seat, parang upuan na pang baby. Siguro, ma-advise ko siya sa edad na 3 years old. 2 to 3 years old or 1 to 3 years old. Oh, hanggang doon lang kaya yung bigat, guys, promise. Kung tataas pa doon tapos kasama ka pa, hindi na kakayanin ng Dolphin scooter. Under siya pero matik yun, maasahan mo na bibigay na yung pampel niya. Nga pala guys, di ba na-advise ko sa inyo na palitan nyo ng yung matigas na gulong sa likod, anong tawag doon? Yung tubeless o kung tawagin nila. So guys, yun nga pala, medyo mahirap yun sa tag-ulan kasi madulas talaga ang mga tubeless na gulong. Yung wala, hindi na kailangan hanginan, lagyan ng hangin, yung talagang purong goma siya. Yun lang ang down part ng isang tubeless na goma na gulong. Madulas siya guys sa kalsada. So ingat kayo kung sakaling nagpaplano kayo mag-tubeless na tire is dapat maingat kayo sa tag-ulan, lalo sa tag-ulan o kaya sa mga madudulas na kalsada. So, yun guys, yung number 3 nga natin. So number 1 natin is magastos, medyo costly siya, no? Well, lahat naman ng scooter talaga, kahit naman yung mga big time na scooter o kung tawagin natin mga flagship na scooter, oh, cellphone flagship. Mid-range na kahit tong budget na scooter, eh talagang ang tawag dito, talagang kailangan talaga na ano, na tawag dito, kailangan talaga i-maintenance, no? So may mga nagtanong sa akin paano maintenance guys. Unang-una, lalagay nyo langis yung gulong, unang-una. So worth it naman ang scooter, Dolphin scooter. Kung talagang gusto nyo talaga mag-scooter, guys, mura lang ang scooter na Dolphin scooter, 6,000, meron ka ng Dolphin scooter. But of course, hindi pa doon kasama yung mga langis na gagastusin mo para doon sa bearing ng gulong. Guys, kailangan mo nung langis. Lagyan mo langis. Kahit na meron ng langis yun na nilagay galing sa manufacturer, kailangan mo pa rin ilagay yung langis. Kasi unang-una, hindi siya ganun ka-smooth. Kasi nilagyan ko langis yung sa akin, katulad nga sabi ko sa last video ko na naputol din.
Na nag-video ko, minentenance ko, pinalitan ko ng pump belt, tapos nilagyan ko ng langis yung gulong. Mas lalo siya naging smooth simula nilagyan ko ng ano. Although naging maingay siyang konti, siguro yung bearing niya sobra sa dulas. Sobra <laughs> siguro anong lagay, siguro konti-konti lang talaga yung kailangan niya. Yun talaga mga kailangan natin. Ano. Saka linisin nyo guys, hindi nyo kailangan basain siya, no? Although ako talaga, pinangdiinan ko talaga yung water resistant na yun na plastic tas Vulcaseal. Pwede ko talaga siyang buhusan ng tubig. Hindi naman talaga to the fact na malakas yung buhos mo ng tubig. Konting tubig lang or punas-punas na lang. Bumili ako ng anong tawag din yung spray? Pamuna sa mga furniture. Yung Glade. Glade ba yun? <laughs> Tinry ko yung Glade. Okay siya. O, nakakakintab din siya. So, pwedeng ganun guys. Sa gulong yun, pwede nyo basahin yung gulong guys. Ingat lang. Kasi kung hindi nyo pa nilagyan ng water resistant yung ilalim, eh baka mabasa yung battery, yung motor, masira talaga siya. So, yun guys, yun lang sa akin. Particularly sa mga ano pala, one more thing, particularly sa mga pindutan, like the signal buttons, the power button, and also the, you know, yung susian. Kailangan talaga siya may plastic guys. Kung alis kayong umulan, as much as possible, takpan nyo yung buong manubela nyo ng plastic or ng kahit anong pang waterproof din sa, or water resistant din. Kasi unang-una guys, hindi siya waterproof. No, hindi siya waterproof. Yung pihitan niyang ganun, hindi yan waterproof guys. Pag nabasa yun, matik yun, grounded yan. So, yun guys. Ano pa ba? Ano pa meron tayo dyan? Bigay natin sa kanila. Okay na? Okay. So guys, thank you so much for watching this video. Ako nga pala si Paul and you're watching De Joya Gaming. De Joya Gaming Channel. And thank you so much. Please like and subscribe. Naka 1,000 views tayo dun sa isa. Medyo nagkaroon ng ads ng konti. Hindi ko sure. <laughs> Pero sana guys, mag-like kayo and subscribe. And I'm doing this for the community.